16 anyos na ama, huli matapos subukang nakawan ang stroller ng kapitbahay para sa kanyang anak. Balitang umaabante mula kay Jason Gusilatar.
Sa kulungan humantong ang isang menor de edad na ama matapos na mahuling nagnakaw ng stroller sa loob ng isang bahay sa GSIS Heights sa Matina Crossing, Davao City, gabi ng ika-23 ng Pebrero. Base sa inisyal na investigasyon, nagiinuman ng sospek at amo nito nang makita ng binatilyo ang stroller sa compound ng kapitbahay. Bumili ng soft drinks ang amo kaya sinamantala ng sospek ang pagkakataon para pumasok sa compound at tangkaing nakawin ang stroller. Pero nakita ito ng bata na nagsumbong sa kanyang magulang at mabilis na tumawag ng pulis. Dinakip ng mga otoridad ang salarin na umaming nagawa lamang niya ito dahil gusto niyang magkaroon ng stroller ang kanyang anak. Jason Gusilatar ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.